Hello guys! Update ko lang kayo dun sa aking pinutulan ng sanga na aking mulberry. Ayan yung kinalbo ko, di ba? Naipakita ko sa inyo. Ayan. Ito na guys. Ayan na ang kinalabasan. Ang sabi ko di ba sa inyo, kapag binabawasan siya ng sanga, naglalabasan ang bunga. Ayan guys, o kita ninyo. Kapag hindi mo talaga siya inalisan ng sanga, hahaba lang siya ng hahaba. Ito oh, grabe, kita nyo ba yan ang bunga oh. Ang kapal. Yan. Nakakatuwa. Grabe, noong kinalbo ko siya, naglabasan talaga ang mga bunga niya. Yan, ano pa lang talaga siya kasi hindi pa siya hinog. Green pa lang siya. Bago pa lang siya. Yan, oh, ang ganda. Nakakatuwa. Ang dami. Ang daming bunga, guys. Mapataas, mapababa. Ito katulad nito, oh. Yan. Humahaba na naman ang kanyang sanga niya. Pero, nagkabunga siya. Pero kung hindi ko siya pinutol, hindi ko pinutol ang sanga, hindi siya bubunga. Ayan. Na-update ko. Ayan, oh, grabe, ang dami, ang dami, ang dami talaga. Naglabasan ng kanyang bunga. Isang puno lang yan, guys. Yan, isang puno lang yan. Yung kinalbo ko na yan. Kapag nahinog, grabe, ang dami na naman. Ang dami na naman. Ito kasi walang season, itong mulberry. Basta, dire-diretso ang bunga niya. Basta ano lang siya. Basta yung hindi siya lumalago. Kapag lumago siya, hindi na siya bubunga. Ayan guys, oh, ang ano niya, oh, ang bunga niya. Ay, ang dami. Ato, tingnan ninyo, tingnan naman ninyo, oh, ang kapal. Ang kapal talaga. Oh, kapag naghinugan, ang dami ko na namang mulberry, guys. Ito yung aking napaanuhan dito sa puno niya. Kasi kapag ka nakita ko siya na malago, para bang wala siyang bunga. Kaya ayan, kapag ka, ano, pinuputulan ko talaga agad siya ng sanga. Isang puno lang yun, guys. Ito yung isa pang puno. Mas malaking puno yung isang yun. Yan, ito yung isa kong, ano, isa kong pinutulan. Ayan. Hanggang dulo ang bunga. Ang dami. Ang dami talaga.
O, diba? Kaya kapag kayo, may puno kayo guys ng mulberry, ganun lang ang gagawin nyo. Kapag ka nakita nyo na lumalago na siya, hindi na bumubunga, putulan nyo lang sila ng sanga. Kasi dire-diretso ang bunga niyan. Hindi siya per season ang pagbunga niyan. Talagang basta marunong lang kayong mag-ano ng puno niya, bubunga siya palagi. Ayan. Ito pagkatapos nitong mahinog, yung mga bunga na yan, lalago na naman ang ano, lalago na naman ang puno, ang mga sanga-sanga niyan. So, kailangan puputulan na naman natin ang mga sanga-sanga para bumunga. Ganun lang guys ang gagawin. Ayan, yung akin, dalawa lang, hindi na ako nagdadagdag ng yung sanga na pinuputol ko po, pwede ko pa siyang itanim. Pero hindi ko na siya itinatanim. Kasi ano, madadagdagan pa yung puno ng aking mulberry. Dito na nga lang sa dalawa, hindi na ako sapat na sa akin yung dalawang puno. Kasi kapag dumami pa, grabe, ang dami. Hindi ko naman mauubos lahat ng bunga niyan. Kaya yan, dalawang puno lang talaga ang aking i-maintain. Hindi na ako nagdagdag. Yung aking pinuputol, tinatapon ko na lang. Yun, kapag minsan may nanghihingi, binibigay ko. Kapag yung may mga nanghihingi sa akin, sabi ko, ayan, sige magtanim kayo kasi madali naman siyang mabuhay guys. Ito alam nyo ba guys, itong ginawa ko dito. Itinusok ko lang siya sa lupa. Itinusok ko lang siya sa lupa, pero bumunga na siya. Ayan oh. Pero nabuhay kaagad siya. Yun ang ibig kong sabihin. Ayan, ah. Mabilis siyang mabuhay. Ayan, diba? Hindi siya nakakasawa. Lalo na kapag ka, ano, update ko kayo kapag ito ay naghinugan na. Kapag huminog na siya, i-update ko kayo. Iba-vlog ko ulit para makita ninyo yung hinog niya na ano, marami. Kapag nahinog na yan, iba-vlog ko at nang makita niyo ulit. Para mas maganda kasi yung ano, yung hinog na. Ito kasi green na green pa talaga siya.
Ayan. Ito sa kuwan ay babago pa lang siyang ano, bumubukad. Ang masarap dito guys, yung ano, yung kapag ka siya ay, ang kulay na niya is black. Ayan, kapag black na ang kulay niya, means hinog na hinog na talaga siya. Oo, yun ang ano niya. Yun ang kanyang pagkahinog. Pero kapag ma-red pa siya, hindi pa siya masyadong hinog. Kaya yun, kapag ka black, ayan, ate niya. Focus ko sa inyo yung puno ko. Ayan yung isang puno. O diba, hindi naman siya kalakihan. Kapag ka lumaki na talaga, ano siya, hindi nagkakabunga. Kaya yan. O mababa lang yan. Mababa lang yan guys. Yung aking mulberry na yan. Ito malaki itong isang puno to. Pero yun yung isang puno na yun, hindi siya masyadong kalakihan. Ito talaga yung malaki kasi marami siyang sanga. Ito marami itong sanga. Kaya yan ang ano, nung putulan ko, ayan, ito talaga napakaraming bunga. Ito ang bumunga talaga siya ng todo-todo. Ayan guys, salamat. Salamat sa inyong panonood sa aking update na mulberry, yung aking kinalbo na mulberry. Thank you, thank you guys. At ang sunod kong video sa inyo guys ay kapag kayong hinog na siya. Ayan, thank you for watching.